Hello, magandang gabi sa inyong lahat. I'm Marivic Beleta, YouTube channel. Please subscribe po. Salamat. Please watch, like and share. Alam niyo po, ako po ay biniyayaan ng ating Panginoon ng isang gift bilang isang nakakaalam po ng tungkol po sa mga negative na hindi po nakikita ng doktor. Ako po ay isang faith healer, albularyo po. Alam niyo po, ako po ay biniyayaan ng ating Panginoon ng isang gift bilang isang nakakaalam po ng tungkol po sa mga negative na hindi po nakikita ng doktor. Ako po ay isang faith healer, albularyo po. At dito po sa Japan ay meron po akong kaibigan dito na lapitin siya daw ng mga negative. Kaya po, pag nakakaramdam na po siya ng sama ng pakiramdam niya, ay agad siyang nagpapatawa sa akin. At marami po talaga ditong nakikitang kakaiba po. At nagpaalaga po siya sa akin sa tawas. At mula noon ay naging masigla na po siya. Hindi na po siya masasakitin at naging masaya na po ang kanyang sarili. Hindi po kagaya noon na malulungkutin daw po siya. Kasi po, lagi po siya nagpapatawa sa akin. At marami po talaga akong nakikita sa kanya. At ito po ay ipapakita ko po sa inyo. Kagaya po nito, nakikita niyo po ba ito? Ganito po ang nakikita ko sa kanya. At sa bahay niya po ay marami pong ghost doon. Totoo po yan. Salamat po.